Next slide po. Okay, para mas makita niyo po, uh, lapit na lang po ako. So, ito po yung ating sa vaginal canal, ito po ang sa cervix po, yung pong uh, pintuan papunta sa bahay ng sa bahay bata. Next slide po. Ang cervical cancer ay isang sakit or karamdaman na nakikita po sa kababaihan. Obviously, na sila lang naman po ang may
It has to be free kasi nga halos lahat naman nagpapa-examine sa ating gobyerno ay mga mahihirap. Kaya kung magiging burden naman sa kanila yun, ay lalo silang nahihirapan. Meron naman tayo sa gobyerno yung medical assistance. So, i-enroll namin sila doon, lalong-lalo na kung sa government hospital sila magpapatingin at magpapagamot.
Ah, ano-anong dokumento ho yung kailangan nilang ihanda para sa ganyan, para ma-screen?
Kailangan lang naman natin doon yung profile ng pasyente, anong diagnosis, saang hospital pupunta, ano yung gagawin sa kanya. Simple documents lang naman yun. At pag yun ay napa, isa, napasaloob na sa amin, yun agad-agad naman ay mabibigyan ng tulong. Kung D O H hospital yun, ay, uh, yung mismong D O H hospital na yun, may sarili ng pondo para sa mga ganun. Subalit kung, uh, hospital na o kaya pribado ang napuntahan niya dahil puno na sa gobyerno o kaya local government hospital, yung pondo nun nasa amin. Basta lang meron kaming, uh, memorandum of agreement, ay pwede naming tulungan with the hospital.
Um, puwerta po. So, i-open yung kanyang puwerta, uh, visual inspection with acetic acid. So, gagamit po sila ng suka para po makita yung na-mention po namin kanina na precancerous lesion. Ang maganda po sa V I A, in one minute, makikita na po agad yung resulta. So, right there and then, maa-advise na po yung babae kung, uh, siya ba ay for, uh, yung treatment or yung management po kasi nun, kung nakitang positibo, uh, na may precancerous lesion siya or yung tinatawag po natin na aceto-whitening, ma-advise na po agad yung babae na for cryotherapy po siya. So, yun po yung management for, um, V I A, uh, clients na nagpo-positibo.
Andiyan na.